Makinig ng mabuti. May paparating na isang bagay na malaki. Isang bagay na magdudulot sa iyo at sa espesyal na taong iyon ng isang natatanging karanasan. Hindi ako nagsasalita tungkol sa anumang balita, pinag-uusapan ko ang isang malinaw na senyales na ang universo ay kumikilos, inilalagay ang mga piraso sa tamang lugar para sa inyong dalawa. Nararamdaman mo ba ito? Malapit na ang sandali ng pagbabago. At hindi lang ito tungkol sa kaligayahan o pansamantalang saya, ito ay tungkol sa malalim na pagbabago, isang kumpirmasyon na ang lahat ng pinagdaanan niyo hanggang ngayon ay may kabuluhan. Ito ang sandali kung saan ang mga pagdududa ay nawawala at matitira na lamang ang katiyakan. Katiyakan na ang taong iyon ay naririto para sa isang dahilan. Na ikaw ay eksakto kung nasaan ka dapat. Ang balitang ito, ang kaganapang ito, ay darating upang patibayin ang ugnayan sa pagitan niyo. Isipin mo, ito ang kulang upang lahat ay tuluyang magkaisa, upang kayo ay magkatinginan sa mata at malaman, kahit walang salita, kung ano ang ibig sabihin nito. Ito ay isang pagdiriwang, ngunit ito ay sa pagitan niyo. Parang nagbibigay ang universo ng isang tulak, kinukumpirma ang iyong palaging inisip. Ngayon, tatanungin kita, handa ka ba para sa paparating na ito? Dahil ito ang uri ng sandali na nagbabago, na nagtatakda. Buksan ang puso at tanggapin ito. Kung nandito ka, ibig sabihin ay may alam na ang bahagi ng iyong sarili. Nararamdaman mo, kahit na hindi mo lubos na nauunawaan, na ang pagbabago ay paparating na. At alam mong hindi ito basta pagbabago. Hindi ito isang bagay na hindi mapapansin. Ang balitang ito, ang sandaling ito na paparating, ay isang natatanging pagkakataon upang muling kumonekta sa isang paraan na baka hindi mo akalaing posible. At mahalaga na ikaw ay tunay na handa na magbigay ng espasyo para dito. Kapag dumating ito, mapapansin mo na, kahit na lumipas ang panahon, kahit na nagkaroon ng mga pagtaas at pagbaba, lahat ng ito ay nagdala sa inyo sa sandaling ito. Parang bawat ngiti, bawat salitang nasabi at bawat katahimikan ay bahagi ng isang malaking plano. At ngayon, ang balitang ito ay darating upang patunayan yon. Ito ay magiging uri ng kumpirmasyon na hindi mo maaaring balewalain, ang tulak na nagsasabi, ang taong ito ay para sa iyo. At hindi ito aksidente, ito ay tadhana. Pero intindihin mo na, upang matanggap ito ng tama, kailangan mong maging handa na magbukas, na talagang mag-commit. Dahil ang mga tunay na relasyon ay nangangailangan ng pag-aalay. Ang balitang ito, ang pangyayaring ito, ay dumarating upang ipakita na posible na gumawa ng isang hakbang pa. Kaya, tatanungin kita muli, handa ka ba na maranasan ito?
Dahil ito ay isang bihirang pagkakataon, isa sa mga pagkakataon na inilalagay ng buhay sa ating harapan minsan lang at inaasahan na alam natin kung ano ang gagawin dito. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang mahalagang bagay. Ang taong ito, ang relasyong ito, ay isang pagpili. Nasa kinalalagyan kayo ngayon dahil pinili niyong nandyan, dahil pinili niyo ang isa't isa. At ang balitang ito ay dumarating upang patibayin ang pagpiling iyon. Ito ay isang kumpirmasyon na, sa kabila ng lahat, mayroon kayong espesyal na bagay. Isang bagay na marami ang naglalakbay sa kanilang buhay ng hinahanap, ngunit hindi naman malapitan. At ikaw ay may ganito na ngayon, nasa harap mo. Kaya, pagdating ng sandaling ito, at ito ay napakalapit na, ito ay isang tawag. Isang tawag upang pahalagahan, upang parangalan ang relasyong ito gaya ng nararapat. Ito ay ang uri ng balita na magpapatingin sa iyo sa mata ng taong ito at maramdaman ang malalim na pasasalamat sa kanyang pagkapiling. Huwag mag-isip ng komplikasyon, ng takot o ng kawalan ng kapanatagan. Isipin mo kung ano ang maaari niyong buuin ng magkasama mula rito. Ito ay ang uri ng tulak na nagiging sanhi upang ang isang karaniwang relasyon ay magtransforma sa isang bagay na matibay, pangmatagalan. Isang bagay na walang sinuman ang maaaring makuha mula sa inyo. Alam mo, hindi lagi ganito kageneroso ang buhay. Ilang beses kang nakaramdam ng pagmamalasakit mula sa tadhana. Ilang beses may dumating na malaking bagay upang kumpirmahin ang isang kutob, upang magbigay ng huling kumpiyansa. Dahil ngayon iyon ang nangyayari. Ito ay ang universo na sinasabi sa iyo na ayos lang, na nasa tamang landas ka, na ang taong ito ay inilagay sa iyong buhay para sa mas malalim na dahilan. At alam mo na totoo iyon. Nararamdaman mo ito kahit hindi mo maipaliwanag. Olha, ang ganitong uri ng balita ay hindi lumalabas para sa mga hindi nangangailangan. Lumilitaw ito para sa mga handa, sa mga may lakas ng loob na maniwala, sa mga kayang makita ang higit pa sa ibabaw. At alam ko na ikaw ay isa sa mga taong iyon. Dahil hindi ka narito ng walang dahilan. Alam mo kung gaano kahalaga ang naghintay ka para sa ganito. At ngayon ay ang iyong pagkakataon na hawakan ito at gawin itong mahalaga. Maaaring iniisip mo ang lahat ng mga kahirapan, lahat ng pinagdaanan niyo ng magkasama. Alam ko na may mga sandali na naisip mong sumuko, na magtahak ng ibang landas. Ngunit ngayon ay may pagkakataon kang tingnan ang lahat ng iyon at mapagtanto kung gaano kahalaga, kung gaano kayo lumakas at naging mas matatag. Dahil ang balitang ito ay hindi dumating para takpan ang mga nahirap na bahagi, kundi para ipakita na lahat ito ay bahagi ng pagbuo ng isang bagay na mas malaki. At maaaring itanong mo, bakit ngayon? Dahil ngayon ay handa ka na. Dahil ngayon ay may linaw ka upang maunawaan ang halaga ng taong ito sa iyong buhay.
Ang ganitong uri ng sandali, ang ganitong pagkakataon, ay bihira. Iilan lamang ang may lakas ng loob na makita kung ano ang nasa harap nila. At sinasabi ko ngayon sa iyo, ng direkta, walang paligoy-ligoy, ito na ang iyong pagkakataon. Ito na ang iyong pagkakataon na gawin ang lahat ng iyong nararamdaman, ang lahat ng inyong naranasan, ay magkaroon ng mas malalim na kahulugan. Ano ang gagawin mo tungkol dito? Paano mo tatanggapin ang balitang ito? Dahil ito ay dumarating para sa mga handang tumanggap. Para sa mga nakakaintindi na ang buhay, paminsan-minsan, ay nagbibigay sa atin ng mga pagkakataon para sa pagbabago. Ngunit nasa iyong mga kamay ang kunin ito ng buo, ng walang alinlangan. Ito ang iyong pagkakataon na bumuo ng isang bagay na totoo, pangmatagalan. Ito ang iyong pagkakataon na mabuhay ng isang relasyon na mahalaga, na may layunin, na may substansya. Kaya, tinatanong kita, handa ka bang isabuhay ito? Handa ka bang ibigay ang sarili mo ng tunay, upang talikuran ang mga pagdududa at sumisid ng buong puso sa pagkakataong ito? Dahil ito ang iyong desisyon ngayon. Hindi ito tungkol sa paghihintay at pagtingin kung ano ang mangyayari. Ito ay tungkol sa pagkilos, tungkol sa paggawa ng sandaling ito na maging makabuluhan. Pagnilayan mo ng mabuti. Ang balitang ito, ang kumpirmasyong ito, ay isang biyaya. Ito'y uri ng bagay na nauunawaan lamang natin ang kahalagahan pagkatapos na itong mangyari. Ngunit ngayon, may pagkakataon kang gawin ito ng naiba. Maaaring malaman ang halaga ng sandaling ito habang ito'y naririto pa, nasa harap mo. At ang lahat ng kailangan mong gawin ay ang pahintulutan ang sarili mo. Pahintulutan ang pagbabagong ito na maganap. Pahintulutan ang pag-ibig na ito na maglabuasan. Ang taong ito na nasa tabi mo, ang relasyon na ito, ay karapat-dapat sa iyong buong pag-aalay. At karapat-dapat kang maranasan ito ng masinsinan. Kaya, huwag mong hayaang makalampas ang sandaling ito. Tanggapin ang balitang ito ng bukas ang puso, handa sa kung ano man ang darating. Dahil ang darating ay makapangyarihan, totoo, espesyal. At para lamang ito sa mga may tapang na tumanggap. Narito ka, may bukas na puso, naghihintay sa kung ano ang darating. Dahil alam mong ang balitang ito ay hindi lamang isang karaniwang impormasyon, ito ay isang kumpirmasyon, isang hakbang na inilagay ng kapalaran sa iyong harapan upang iyong pagdesisyunan kung ano ang gagawin dito. At kung natutunan mong dumating na ang sandali, na handa kang maranasan ang isang bagay na totoo, kung gayon maghanda ka upang sumuong dito sa isang paraang magbabago ng lahat. Ngayon na ang sandali para kalimutan ang mga pagdududa, para iwanan ang lahat ng hindi na naglilingkod sa inyo. Dahil ang taong ito na nasa tabi mo ay karapat-dapat sa iyong buong presensya, sa iyong pag-aalay, at alam mo yon. Hindi mo na kailangang magtanong o mag-alinlangan. Naramdaman mo ang isang bagay na bihirang nararamdaman ng mga tao. Ang koneksyon na ito, ang tawag na parang nagmumula sa kalaliman ng kaluluwa, ay isang bagay na bihira.
At ang balitang ito ay dumating upang kumpirmahin ito, para magdala ng katiyakan na kailangan mo, ang kumpirmasyon na naririto na, ngunit ngayon ay mas malinaw kaysa dati. Ang ganitong uri ng relasyon ay nangangailangan ng tapang. Kinakailangan nito na handa kang mabuhay ng mga matinding sandali, na magbukas ng walang pag-aalinlangan. At iyon ang layunin ng balitang ito, hinihiling nitong ikaw ay tunay na naroroon, na ibigay mo ang iyong sarili ng buo. Wala nang puwang para sa mga takot o mga alanganing salita. Ibinibigay sa iyo ng universo ang pagkakataong ito upang sa wakas ay maranasan mo kung ano ang ibig sabihin ng mamuhay ng tunay na pagmamahal. Naisip mo na ba kung paano ito kung magtapon ng walang takot? Na pahintulutan ang iyong sarili na maging marupok, na hayaan ang taong ito na makita ang bawat bahagi ng iyong sarili, nang walang itinatago, nang walang pinipigilan. Dahil iyon ang kailangan mong gawin ngayon. Ang sandaling ito, ang balitang ito, ay humihiling sa iyo ng ganap na pagsuko. Hinahayaan ka nitong magbigay ng lahat ng mayroon ka, dahil ang darating para sa inyo ay karapat-dapat sa dedikasyong ito. At kung nakakatakot ito, iyon ay dahil ito ay tunay. Ang totoong bagay ay nangangailangan mula sa atin. At alam mo na sulit ito. Dahil hindi ito kahit na sinong tao. Siya ang espesyal na tao, ang taong nagpapabilis ng tibok ng iyong puso, na nagdadala ng kapayapaan sa iyo sa isang ngiti lamang, na nagbibigay sa iyo ng pakiramdam na sulit ang lahat. At ngayon meron kang natatanging oportunidad na magbuo ng isang bagay na matatag, isang bagay na tunay na may kahulugan. Tumingin ka sa lahat ng inyong napagdaanan. Sa mga pag-uusap, mga katahimikan, mga magagandang sandali at maging sa mga hindi gaanong maganda. Lahat ng iyon ay nagbuo ng pundasyon ng isang malaking bagay. At ang balitang ito, ang pangyayari na malapit nang dumating, ay narito upang magbigay ng anyo sa lahat ng ito. Narito upang ipakita na wala sa mga nangyari ang nasayang, na bawat segundo na magkasama, bawat hirap na nalampasan, bawat tawang pinagsaluhan, ay narito upang dalhin kayo sa puntong ito. Isipin kung ano ang maaari niyong maitayo ng magkasama mula sa sandaling ito. Isipin kung ano ang pakiramdam ng tumingin sa taong ito makalipas ang ilang taon at maramdaman na kayo ay tumawid sa isang malalim at bihirang karanasan. Nasa iyo ang pagkakataong ito ngayon. Ang balitang ito ay nagdadala ng enerhiya ng pag-renew, ng pag-asa, at ito ay para sa mga may tapang na tanggapin. Kaya't itatanong ko sa iyo, handa ka na bang maging bahagi nito? Handa ka na bang maranasan ang isang pag-ibig na hindi lumilipas, na hindi kinakayang dilaan ng oras, kundi lalong tumitibay at lumalalim bawat araw? Ito ang uri ng sandali na nagtatakda ng isang buhay, na nag-iwan ng marka sa kaluluwa.
Nasa harapan ka ng isang makapangyarihang pagpipilian, at ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang iyong puso. Sabihin ang I sa kung ano ang iniaalok ng buhay sa iyo. Dahil ang darating sa inyo ay malaki. Ito ang pagkakataong maranasan ang isang uri ng pag-ibig na pinapangarap lang ng marami, nakakaunti ang tunay na nakakaranas. Alam mo, minsan nasa sobrang pag-aantay tayo na may mangyari, nakakaligtaan na natin makita ang nandyan na sa harapan natin. Pero ngayon, hindi panahon ng paghihintay. Panahon na ng pagkilos, ng paggawa ng sandaling ito na hindi malilimutan. Ito ang uri ng balita na humihingi ng aksyon, na humihiling na ipakita mo sa taong ito kung gaano siya kahalaga sa iyo. Huwag nang maghintay pa. Ipakita mo sa kanya, sa bawat kilos at bawat salita, na siya ay espesyal. Dahil ito ang pagkakataong magkaroon ng isang tatak na hindi mabubura, ng isang bagay na maaalala. Ang buhay ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong ito ngayon, at alam mo na hindi ito dapat sayangin. Ito ang pagkakataon mo na maranasan ang isang malalim, totoo, at wala nang kahadlangan na pag-ibig. At karapat-dapat ka dyan. Karapat-dapat kayo dyan. Dahil ang taong ito ay nandyan sa tabi mo, handang maranasan ang isang espesyal na bagay kasama ka, upang magtayo ng isang kwento ng pag-ibig na may lalim, na may kaluluwa. At ang kailangan mo lang gawin ay hayaang maranasan ito. Ang balitang ito ay magbibigay sa iyo ng sigla, magpapakita sa iyo ng mga bagay sa isang bagong paraan. Magbubukas ito ng pintuang baka hindi mo alam na umiiral. Ngunit ngayon nandyan na ito, naghihintay na tawirin. Handa ka na bang tahakin ito? Na iwanan lahat ng hindi na makakatulong sa iyo at sumisid sa isang bagay na totoo. Sapagkat iyan ang hinihingi ng sandaling ito. Hinihingi nito na naroroon ka, na magtiwala ka, na yakapin mo ang pagkakataong ito ng buong puso. Ito ang iyong pagkakataon na gawing higit sa mga masasayang sandali lamang ang relasyong ito. Ito ay ang pagkakataon na bumuo ng isang matibay na pundasyon, isang bagay na tatagal sa paglipas ng panahon, mga pagbabago, at mga hamon. At alam mo na ito ay posible. Dahil ang mayroon kayo ay espesyal. Ito ay natatangi. At ngayon, sa balitang ito, mayroon kang kumpirmasyon na nasa tamang landas ka. Kaya, kapag dumating ang sandaling ito, at mas malapit na ito kaysa sa iyong inaakala, huwag mag-alinlangan. Tumingin sa taong ito at madama ang pasasalamat para sa lahat ng mayroon kayo. Maramdaman na ito na ang oras upang umusad, upang ipakita kung gaano mo pinahahalagahan ang relasyon na ito. Dahil ang ganitong uri ng pag-ibig ay bihira, ito ay mahalaga, at nararapat bigyan ng pag-aruga. Minsan mo nang hinintay ang ganitong pagkakataon. Ngayon na ang oras upang isabuhay ito. Upang gawing umunlad ang relasyon na ito, upang mag-invest sa koneksyon na ito. Ito ang sandali na matagal mo nang hinintay, at ang kailangan mo lang gawin ay tanggapin ito ng bukas ang puso. Kaya tinatanong kita muli, handa ka na bang isabuhay ito? Dahil ganitong uri ng pagkakataon ay minsan lang dumating.
Ngayon ay nasa iyo na. Ibinibigay sa iyo ng buhay ang isang pagkakataon, isang sandali na maaaring magbago ng lahat, at nasa iyo na kung tatanggapin mo ito ng bukas ang buong bisig. Ang espesyal na tao na ito, ang damdaming pinagsaluhan niyo, ay bihira. Iilan lamang ang may pagkakataong mabuhay ng ganitong katotohanan na pag-ibig, at ito ang dahilan kung bakit ngayon ang oras upang lubusang magkompromiso, tumingin sa relasyong ito ng bukas at may desididong puso. Ang balita na darating sa iyo ay hindi isang simpleng detalye, ito ang magbibigay sa iyo ng lakas, ng katiyakan na lahat ay nagkaroon ng kabuluhan. Kaya't kapag dumating na ito, tanggapin ang enerhiyang ito, samantalahin ang bawat segundo, at maging handa. Ipaalam sa taong iyon kung gaano siya kahalaga sa iyo. Dahil walang mas makapangyarihan kaysa sa isang pag-ibig na ipinapamuhay ng may katotohanan at layunin. Kung ang sandaling ito ay tumimo sa iyo, kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa channel. Sama-sama, sa bawat video, pag-aralan natin ng higit pa ang mga damdaming ito, ang mga senyas na dala ng buhay sa atin. Mag-iwan ng komento sa ibaba, ikwento sa akin, ano ang kahalagahan ng taong iyon sa iyo? Paano mo nararamdaman ang pagbabagong ito na dumarating? Gusto kong malaman. At syempre, mag-iwan ng like, ito ay mahalaga upang mas maraming tao ang makatanggap ng mga mensaheng ito at upang patuloy tayong lumago ng magkakasama. Ito ay simula pa lamang. Ang iyong kwento ay nagsisimula pa lang lumadlad. At ako'y naririto, nananatili sa iyong tabi sa landas na ito.